Pwedeng magtanong? Sa'yo motor to? Wala siyang side mirror na? Nasira yung side mirror niya? Anong trabaho mo dito? Ikaw yung C Q dito?
Yes, sir.
Taga saan ka kuya?
Santa Lucia, sir.
Santa Lucia.
Sila, sir, sir, ng isang araw.
Na-slide ka? Kaya nabasag yung mga ano? Hindi kasi eh. Papunta ako doon, napansin ko lang yung motor mo, wala siyang side mirror. Delikado kasi yung ano, di ba? Yung walang side mirror. Kaya pinuntahan kita kuya, bibigyan sana kita ng side mirror. May side mirror ako dito. Gusto mo? Ah, sige, kukunin ko. Eto. Kuya, pili ka dito. Kung gusto mo, malaki o maliit. Dalawang klase kasi itong side mirror na dala ko. Ito, ganito itsura yung maliit.
Mas maganda yung malaki, sir.
Malaki. O sige, yan na lang. Ilagay natin. May tools ako dito. Teka, tulungan na kitang maglagay na.
Libre to, sir.
Ah, libre lang yan kuya.
Libre.
<laughs> Libre lang to kuya, huwag kang mag-alala. <laughs> Napansin ko kasi kanina yung motor mo eh. Kaya binalikan kita. Nandun na nga ako eh. Bumalik lang ako. Para pumogi yung motor mo. Oh. Iba talaga yung ano, yung may side mirror, no? Talagang nag-slide ka talaga kasi nayupi yung dito mo, no? Yan. Ilan taon ka na kasi kuya?
twenty-two, sir.
twenty-two. May pamilya ka na rin?
Mayroon, sir.
Meron na. Ilan na yung mga anak mo?
Isa lang, sir.
Isa pa lang. Bata pa.
Isang, isang taon pa lang.
Isang taon pa lang. Ano, nangungupahan ka dito sa Santa Lucia?
Yes, sir.
Ah, taga saan talaga yung probinsya mo?
Hindi na, sir.
Mindanao. Yung asawa mo, Mindanao din.
Nandyan, sir, nagtrabaho.
Nagtatrabaho. Taga sa inyo din yung napangasawa mo o Kapampangan?
Sa amin, sir.
Taga sa inyo. Oh, ang pogi na ng motor ni Kuya Guard ah. <laughs> Oh, pwede mo pang i-adjust to. I-adjust, adjust mo na lang. Na. Ano kuya, nagustuhan mo? Napakaswerte mo, ikaw pa yung natsyempohan ko. <laughs> Ano kasi pangalan mo?
Sandy, sir.
Sandy. Ang ganda oh. At least uh, safety ka na niyan, no? Makikita mo na yung nasa likod mo. Pero mas okay ito, itong malaki, no? Kaysa dyan sa maliit, no? Matagal ka nang nag-guard dito?
Tagal na sir, mga isang taon na.
Isang taon na rin. Matagal-tagal na rin, no? Sa Mindanao, ganyan din yung trabaho mo.
Hindi sir, na ano, nagmamasada.
Namamasada ka ng jeep, tricycle.
Tricycle.
Ah, sige kuya, sana nagustuhan mo yung ano, yung side mirror na ito. Nagustuhan mo kuya?
Thank you, salamat.
Ah, ah, thank you din kuya. Ingat ka ha. Nakita ko si yung motor ni Kuya Guard. Wala siyang side mirror, kaya ang ginawa ko, binalikan ko siya para tanungin ko kung gusto niya ng side mirror. Eh sabi naman niya sa akin, oo daw gusto niya. Pinagpili ko siya kung anong gusto niya, yung maliit o malaki. Pinili niya yung malaki, mas maganda daw yung malaki. Okay guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. At kung nagustuhan ninyo yung video na ito, paki-comment na lang kung taga saan kayo, para alam ko kung hanggang saan umabot yung mga video natin. Sige guys, thank you and God bless us all.